Tudunan.
Nanggagaling sa puso mo, Sa puso mo ang pagdadasal, magandang kaliwanagan.
Sino ang promotor? Turo mo ang promotor.
Amang liwanag sa kalangitan.
Turo.
Amang Jesus sa kalangitan. At sa lahat-lahat
Sino? Sino? Tudom!
ng mga banal
Tudunan ni
na anghel sa kalangitan. Ama sa langit, na siyang makapangyarihan sa lahat, patawarin niyo po ako sa aking pagkakamali
Sa kanya nakaturo.
at pagkukulang.
Inaalay niya na pala ang kanyang
Tunawin, lusawin
Sa kanya nakaturo.
ang mga diablong itim
Nagtuturo kung sino ang iaalay.
na kalaban Na siyang bumabato at nagbibigay
Sino ang promotor?
Igaraw mo na.
Hindi niya po namamalayan na siya na pala ay isang
Pagalingin niyo po ako. Aming Amang liwanag sa kalangitan.
Kalaban na ng mga magneto.
Aming Amang Jesus sa kalangitan.
Ito po ang kanyang inaalay, ang kanyang mahal na ina. Hindi niya naman namamalayan kasi nga po Latin kanyang mga binabasa.
Balutin niyo po ako ng iyong kabal ng kaliwanagan
Kaya wag na wag po magbabasa ng mga Latin sapagkat hindi niyo po naiintindihan ang mga itinuturan kung ano po ang ibig sabihin.
na siyang magiging sandata at kagalingan. Linisin mo po ang aking puso't damdamin
Ito po yung mga maraming Latin
at aking kaisipan, aking katawang mortal,
na hindi niya namamalayan. Inaalay na niya ang kanyang mahal na ina.
Ay, Ay, sinunog na.
Matunaw, malusaw anumang sakit na siyang nasa aking katawan.
Late tayo na nag-video.
Mga magneto ng ating Amang Liwanag.
Ama sa langit, kayo pong maghari sa aking puso't damdamin,
Sila, Rafael ng Santa Maria.
sa aking kaisipan, sa aking katawang mortal, sa aking espiritu.
Yan, mga magneto lahat yan. Yan, mga magneto yan.
Ang iyong banal na ngalan
Mga magneto po lahat yan na nakikita niyo yan.
ang siyang maghari sa aking puso.
Iba't ibang lugar, Maria Aurora, Davao,
Maraming salamat po sa lahat-lahat
Niya,
Hawaii,
at tinatanggap po kita
Napakarami po
ng buong puso at damdamin at aking kaisipan at aking katawang mortal at aking espiritu. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat at isang magandang kaliwanagan. Lagay mo sa puso.
Sirot-sirot mo.
Anong pakiramdam mo?
Mga kapatid, sa mga gumagamit ng ating mga Facebook yan, shout out po. Kung kayo maniniwala, kung may mga hihingi po o mamemeresyo Na ED Domingo Susano, hindi po ako nagperesyo, hindi po ako humihingi.
Ganito, gagawin natin. Gumana pakiramdam mo. Kasi kailangan mo buong
Po yung account natin, mga kapatid.
Nandito ka na sa katotohanan at huwag kang magdadalawang isip. Tulungan mo sarili mo.
Galing po sila ng Nueva Era. Pupunta kayo Nueva Era, dagiti
Yung pagbibigkasin mo, may tuturo ko sa'yo. Tumingin ka sa akin. Tuturo ko sa'yo para
May bagas na taga Nueva Era.
Lahat ng kamay mo. Babanggitin mo tulad ng sample lang sa akin ang pangalan mo. Kasi pangalan mo 3D. 3D, bumalik ka na sa aking katawan. 3D, bumalik ka na sa aking katawan. 3D, bumalik ka na sa aking katawan. Tatlong beses. Yung buong pangalan mo yung ilalagay. Yung pangalan ng mama mo, apelyido ng mama mo, papa mo. Ano pangalan mo? Arnold Alberto Londres. Yan yung totoong pangalan mo. Alberto Londres. Ayan. Yung buong pangalan mo, ilalagay mo dun sa dulo, bumalik ka na sa aking katawan. Tapos ulit ka na yung pangalan mo. Bibigkasin mo ulit mo yung pangalan mo, apelyido ng mama mo, papa mo. Bumalik ka sa aking katawan. Tatlong beses bibigkasin mo kasi itataas ko kaya masakit hugot mo.
Ang bumabat.
So pagkakalab niya mo
Naimbag a bigat yo, kabsat, pae, Reta, from San Vicente, Ilocos Sur.
dito, pag nabalik mo Pikit ka, tumingala ka, buhay mo sa puso, magdadasal lang. Sige, bigkasin mo pangalan mo.
May magagamit po sa mga account natin.
Bumalik ka na.
Tignan niyo lang po, pag may ng pera, hindi po ako yun. Hindi po ako humihingi ng pera. Baka meron mag-hack sa
Last,
Ama, sa langit ko naman, no kayam ti dalangit na nga sao.
Sa magandang kaliwanagan ng liwanag sa kalatan ng sa
Mga pinahaya.
Ama sa langit na siya makapangyarihan sa lahat. Aking pumili mo.
Ito po yung
Nawa'y matawag ang kanyang espiritu.
Magandang kaliwanagan, Mylene Rospe Imsur.
Na siya makapangyarihan. Babalik na po ang kanyang espiritu. Pangalan niyo po.
Ang may mata niya.
Ano po ang magagamot po.
Mariga man yung mata niya.
Galing pa po sila ng Nueva Era. Datoy Dabra,
Magpabalik daw sila ng maraming kwan.
Lagay mo sa puso.
Ano mabalin mo sa rin?
Mag-ina po sila.
Kahit mo ti mga laki pang ikat
Ito ang kapatid natin nagpagamot na mahirap makalakad, mga kapatid.
Balik ang espiritu mo.
Nagkakatestimony na mga Hindi niya alam, sarili niya na pala yung
Pag once kasi pag ikaw ay nag-aaral ng paggagamot, yung espiritu mo ay sinasala mo na dun sa pati na pamilya mo.
Si Doc Pilaro.
Ay, in-explain.
Ganito. Nalaman mo na yung katotohanan, nawa, tulungan mo sarili mo. Ituturo ko, yun ang naman dasal ko.
Okay, magandang kaliwanagan.
Kung gusto mo rin
LJ Torgano Sarmiento from Magniti of Santa Cruz, Ilocos Sur.
Huwag lang kagalingan.
Dito din po yan, mga kapatid. Ni
Hangarin mo ang katotohanan na siya nandito na tayo. Kasi pag hinangad mo lang ang kagalingan, 50-50.
Dito po yung mga
Hindi ka totally agad-agad gagaling. Kailangan matanggap mo na yung katotohanan, tuloy-tuloy na huwag ka nang balik. Ha?
May langis pa.
Marami.
Yan, dami po nila. Oh.
Kailangan po natin may langis para makita.
Galing-galing po ng iba't ibang lugar yan. Manila, Bicol, Davao, Mindanao, ito Mindanao.
Hindi kami nagbibenta ng mga pangontra. Ang binibigay kasi hindi lang kami pwede.
Babaen, iman nakabalin.
Ayun,
Aurora, Antipolo, Abra,
Asan na ba yun?
From La Paz. Meron pa ako si kapatid na
Daw pa yun.
Ano daw?
Ano ba yung kan mo yun?
Lahat-lahat, huwag kang magtitira.
Yung barikas mo na ko.
Isa pa mo na nga mabalin na pa.
Yung barikas.
Yung, baka meron pa secret pocket sa sinturon.
Magandang kaliwanagan.
Baka meron pa secret pocket sa sinturon.
Pastor Peter Cabrera.
Tingnan nyo.
Happy watching.
Ito lang may bayad ha. Magkano nga ito?
Or, at least ako,
At least ito may kagalingan. Ito, hindi kami magbebenta ng ano-ano. Ito lang talaga kailangan pa namin ma-close kasi hindi naman namin pwede laway ang gagamitin namin. Kundi kailangan namin ito. Kasi ito din ay tinataas din na Ama sa langit na siya magbibigay kagalingan sa lahat ng mga tao na may sakit. Ha?
Saka sa'yo na yan.
Sa mga po nagnanais ng Abra, yung mga ginagamot natin dyan,
Sa'yo na to, sa'yo to mabuti.